Okay, girls, mag-review na tayo ulit. Diana, paano yung training? Girls, wala munang training ngayon. Kailangan improve natin yung studies natin. Girls, hindi ko naman naiintindihan tong lesson na to. Girls, di ba sinabi ko na sa inyo, easy lang yung test?
Oo nga. Sisiw lang. <laughs> Girls, tingnan niyo yung binili kong bag ngayon. Naka-discount. Ang ganda, oh.
Wow, ang ganda! Kitty, tingnan mo. Kitty? Kitty!
Kitty, tinitingnan mo ba yung bag ko o hindi?
Oo, nakita ko. Maganda. Girls, bakit ba nagyayabang yung mga yan? Anong problema nila?
Naiinis na talaga ako sa mga babae na yan.
Girls, wag na natin silang pansinin. Mag-aral na lang tayo.
Girls, mag-shopping tayo bukas. Bumili tayo ng handbags, yung pare-pareho. Yung terno-terno tayo, di ba?
Oo, sige. <laughs> Ano, Kitty? Ewan ko, hindi ako mahilig sa handbags. Tsaka ayoko ng dark colors.
Bakit? Anong gusto mo? Bright colors? Para lang yun sa mga nagpapasosyal. Tulad ng iba dyan.
Kitty, mga rats tayo. Baka nakakalimutan mo.
Okay, Kitty, tara na nga.
Sandali lang, magsusuklay pa ako.
Kanina ka pa nagsusuklay, tara na.
<laughs> Mga feeling model naman kung maglakad. Nat, pabayaan mo na.
Mukha naman talaga kaming mga models.
<laughs> Nakakainis! Sinira na nila yung mood ko. Wala na tuloy akong ganang mag-aral. Alam mo, Diana, ibalik na lang natin si Kitty sa team natin para mainis yung mga rats na yan.
Oo nga, mukha namang gusto niyang bumalik sa atin.
Ano girls, ibabalik natin siya sa team natin pagkatapos ng ginawa niya. Trinaydor niya tayo, tapos kumandong pa siya sa boyfriend ko. Hindi pwede. Eh di turuan muna natin siya ng lesson bago natin siya tanggapin.
Oo nga, para hindi niya na ulitin yung ginawa niya.
Ano, Diana? Girls, anong ibig niyong sabihin turuan siya ng lesson? Anong gagawin natin sa kanya? For example, alisin natin yung wig niya. Feeling niya blonde siya. Para mapahiya siya.
Total, ikaw naman yung gumawa ng image niya.
Okay, sige. Gagawin natin yan. Pabalikin natin yung itim na daga na yan.
Oo, pahirapan muna natin siya bago pabalikin sa team natin ulit.
Huh, girls, mukhang challenging yan.
Diana!
Okay na, sige na, gagawin ko na.
Alam nyo guys, inubos nyo na lahat ng chips dito. Kailangan ko nang mamili. Hoy Julie, akin yung isang chips.
Ibon, alam mo naman na paborito ko yung chips, di ba?
Alam mo Ibon, kailangan mo na siguro siyang iwan. Okay Julie, magtutubig na lang ulit ako.
Patrick, ang sarap ng chocolate kapag kasama ka.
Ako rin Gigi, kapag kasama ka.
Oh, nandito pala yung couple of the year. Ano Patrick, masaya ka ba na iniwan ako, ha?
Karina, ano ka ba? Di ba nag-decide na nga si Patrick? Pinili niya ako, kaya umalis ka na dyan bago pa ako mainis sa'yo.
Gigi, tumahimik ka dyan. Ano Patrick, break na ba tayo? Tapos na ba ang lahat sa atin?
Oo Karina, tapos na tayo. Bawal na tayo magkita.
Ah, sabi ni Gigi bawal tayo magkita. Pwes may sasabihin ako sa kanya.
Ano yun?
Patrick, ano daw yung sasabihin niya sa akin?
Ano? Nagsisinungaling ka. Hindi naman tayo nag-kiss eh. Hindi nga kita kinis.
Ano? Nag-kiss kayo?
Gigi, nagsisinungaling siya.
Kung hindi ka naniniwala, tingnan mo yung leeg niya.
Totoo ba yung sinasabi niya, Patrick?
Gigi, hindi. Nagsisinungaling siya.
Patrick, tingnan ko Yung leg mo!
Okay, no problem.
Ice, dalan mo ako ng salamin!
Iinis na ako sa dalawang to. Okay, Gigi, pagdadala na kita ng salamin. Gigi, bakit salamin? Alam ko namang gwapo ako eh.
Para mapatunayan mo na hindi mo talaga siya kinis.
O eto na yung salamin. Tandaan nyo, hindi ako utusan. Barista ako.
Oo yan, tingnan mo.
Gigi, ano to?
Ano yan? Eh di lipstick ni Karina! Ano? Di hindi mo man lang alam na hinalikan ka niya? Sinungaling? Ibon ko, buti na lang, good boy ka. Tingnan mo si Patrick. Dinidate niya si Gigi pero puno naman ng kiss mark yung leeg niya ni Karina.
Oo nga, ayun oh. Nakabakat yung lipstick ni Karina sa leeg niya. Sabi sa'yo, Julie eh, good boy ako.
Sa Patrick, bayaran mo tong chocolate bar ko, tapos huwag ka nang lalapit sa akin ulit!
Ano ka ba, Gigi? Hindi ko alam saan galing to. Ice, pagluto mo kami. Nagugutom kami. Oo, grabe yung training namin ngayon. Okay guys, no problem. Meron akong bacon sandwich. Gusto nyo ba yon? Oo, kahit ano, gutom kami.
Kahit ano, basta bilisan mo lang.
Alam nyo guys, masaya ako single kayong dalawa kasi naiinis na ako sa mga couples na yan.
Tama ka dyan, Ice. Apir. Di natin kailangan ng girls. Maubos lang pera natin sa kanila.
Ano sabi mo? Sinong single, ha? Ah, Dima, ikaw, single ka, diba? May girlfriend ka ba? Bitawan mo nga ako. Bitawan mo ko.
Dima, anong ginagawa mo?
Hoy, ikaw baliw kang barista ka. Hindi ako single. May girlfriend ako. Si Lady Diana. Yan, basahin mo. Dima, paranoid ka na. Hindi ako single. Girlfriend ko si Diana. Okay?
Pare, hindi maganda yung ginawa mo ngayon. Dapat hindi mo ginaganyan si Ice.
Hmm? Isa na lang pala yung bacon sandwich. Para kay Kev na lang. Bahala ka dyan, Dima.
Ibon, gusto ko pa ng chips.
Wala nang chips. Inubos mo na lahat. Puro ka na lang palibre kay Arte.
Alam mo, Bravasti, huwag ka nga mangialam dyan. Girlfriend niya ako. Ikaw, kaibigan ka lang niya.
Bravasti, okay lang to. Ice, wala ka na bang chips na tinatago dyan? Bigay mo dito kay Julie. Nabitin eh.
Blandy, sigurado ka bang tamang desisyon to? Oo nga, wag na lang kaya. Ano, wala kayong tiwala sa desisyon ko, ganon? Hindi naman. Ayun na sila. Hello, boys. Smiley, alam mo ba na niloloko ka lang ni Diana?
Alam mo, Frogs, wala ako sa mood sa mga kalokohan nyo. Perfect yung relationship ni Diana tsaka Smiley. Girls, pwede ba pagod kami? Magpapalit muna kami damit.
Blandy, pabayaan mo na nga sila. Mas mabuti pang wag mo nang sabihin yan kay Smiley.
Tigilan nyo nga ako mga palaka. Nabubwisit na ako sa inyo.
Ayaw mong maniwala? Eh di i-check mo.
Pare, ano ba nangyayari? Ewan, di ko nga rin alam eh. Uy, Blandy, ano tong susing to? Ano bang gusto mong mangyari?
Ito, susi sa locker ni Diana. Buksan mo para malaman mo, oh.
Alam nyo, hindi maganda yan. Kinuha nyo yung susi ng locker ni Diana. Guys, tara na.
O di ba, hindi naman umubra? Anong hindi umubra? Bubuksan niya yung locker ni Diana. Siyempre, interesado siya kung anong sinasabi ko.
Di ko maintindihan. Ano yung sinasabi ng mga palakang yun? Kalokohan lang yun. Hindi naman niloloko ni Diana si Smiley, no? Sandali lang, guys. E paano kung nagsasabi silang totoo? Smiley, ano ka ba? Seryoso ka ba? Bakit sa tingin mo may tinatago siyang boyfriend sa locker niya? Huwag mo sila pansinin, pare. Meron lang silang pinaplano. Siguro i-check ko na lang yung locker niya. Boyfriend naman niya ako. Okay lang yun, di ba? Wala ka bang tiwala kay Diana? Sinungaling yung mga palakang yun, Smiley. I-check ko lang yung locker ni Diana. Wala namang masama dun, di ba? O ano pare, may kababalaghan ba dyan sa locker niya? Ano na, Smiley? Wala, mga kalat lang. Backpack. Tong mga palakang to ah. Huh?
Pabango ng lalaki to ah. Guys, pabango ng lalaki. Alam namin, Smiley.
Alam namin, Smiley.
Ano naman ngayon?
Ano naman ngayon?
Alam nyo guys, hindi ko pabango to. Pero sandali, naamoy ko na dati to eh. O kayo nga, meron ba kayo naaalala? Pare, wala. Smiley, pabango lang yan. Baka naman ginagamit ni Diana yan. Para sigurado, tatanungin ko na lang si Diana.
Sige nga, Diana, isa pa.
Sige nga, Diana, isa pa. Girls, natatandaan ko lahat. Okay, so, pagod na ako maging mabait. At kailangan kong ipakita sa mga tao. Diana, hindi sa mga tao.
Diana, hindi sa mga tao.
Kay Kitty lang.
Kay Kitty lang. Oh my God, girls. Ayoko ng ganito. Ayoko maging maldita. Hindi ako to.
Diana, hindi ka maldita, pero sila.
Diana, ginagamit ka nila ng buong school.
Diana, baka nakakalimutan mo, school mo to. Tapos gusto nila sila yung masusunod. Okay girls, gagawin ko to. Kahit mahirap, kakayanin ko. Sandali lang, may tumatawag. Si Smiley. Hello, Smiley?
Okay, Nat. Ngayon, makakatikim si Kitty.
Anong nakita mo sa locker ko? Sa wakas, nakinig din si Diana sa atin.
Ano? Huh. Diana, ano yon?
Diana, ano yon? Girls, sinabi sa akin ni Smiley na niloloko ko daw siya. Tara, puntahan natin siya sa locker ko. Teacher Mike, hello. Pinatawag mo daw kami.
O Leila, pumasok kayo.
Girls, tara.
Leila, Yana, Kitty, sa tingin nyo, bakit pinatawag ko kayong tatlo?
Kasi best friends kaming tatlo.
Hindi, Kitty, cheerleader ka. Bakit di ka nagtitraining? Bakit sila ang kasama mo? Ano nangyayari?
Oh my God! Kitty, relax ka lang. Teacher Mike, bakit hindi mo pakialaman yung sarili mong klase? 11th grader si Kitty.
Oo, hindi mo siya estudyante. Tsaka bakit mo siya binabawalan makipag-friend sa amin?
Hindi ko alam ano nangyayari. Kitty, wala ka na ba pakialam sa team mo, ha? Meron kayong competition.
Alam mo, Teacher Mike, Kitty?
Kitty?
Alam mo, Teacher Mike, inalis nila si Kitty sa team.
Na-depress si Kitty. Alam mo ba kung hindi dahil sa amin? Baka ano nang nangyari sa kanya?
Di ba, Kitty? Oo, na-depress ako.
Alam nyo, hindi ako naniniwala sa inyo. Malalaman ko rin ang totoo. Sige, umalis na nga kayong tatlo.
Teacher Mike, hindi ka naniniwala sa amin? Okay, aalis na ako.
Tsaka alam mo, Teacher Mike, may sarili kaming teacher. Hindi namin kailangan yung mga advices mo.
Okay lang, Teacher Mike. Huwag mong pakinggan si Yana.
Ano bang pinaplano ng tatlong to? Masama yung pakiramdam ko eh. Dapat malaman ko. Aalamin ko rin to. Kaninong pabango to? Naiinis ako sa amoy. Ayoko. Smiley, relax ka lang. Ano ka ba? Pare, pabango lang yan. Hindi naman ibig sabihin may ginagawang masama si Diana.
Diana.
Seryoso ka ba? May male perfume sa loob ng locker ni Diana.
Smiley, ano ba yung sinasabi mo sa akin sa phone? Anong sinasabi mong niloloko kita? Oo nga, Smiley, ano ba yung pinagsasasabi mo?
Oo nga, Smiley. Ano ba yung pinagsasasabi mo?
Malapit na mag-away to. Smiley, kontrolin mo yung sarili mo. Relax ka lang ha. Timur, huwag ka maingay. Diana, ano to? Anong ginagawa ng mabahong pabangong to sa loob ng locker mo? Kanino to? Ano, may bago ka ng boyfriend?
Ay.
Wow, ang bango naman yan!
Ano?
Smiley, unang-una, bakit mo binuksan yung locker ko? Hindi ko naman binubuksan yung locker mo, ha?
Diana, sabihin mo na lang sa kanya, mababaliw na yan. Oo nga, kanina pa siya nababaliw sa selos. Diana, familiar yung amoy nito. Kanino ba to?
Siyempre naman, Smiley, familiar yung amoy. Sige nga, saan mo naaamoy yan?
Diana, hindi smelling game to. Sabihin mo sa akin, kaninong pabango to? Kanino? Smiley.
Diana, ano ba yung perfume na yan? Nat, malalaman mo na ngayon. Smiley, sorry, makakalimutin ka na kasi. Ini-spray ko yung perfume na yan kapag sumasakay ako sa taxi. Kapag ayoko yung amoy. O kaya ini-spray ko din yan kapag mabaho yung sapatos. Nakalimutan mo na ba? Inisprayan din natin yung locker mo 2 months ago. Ano, Smiley? Naalala mo na?
Lagot na si Smiley. Nako, Diana, sorry talaga. Nakalimutan ko eh. Sorry.
Oops, nag-umpisa na yung away. Dito nga ako, manonood ako. Alam mo, Smiley, baliw ka talaga.
Diana, Sorry talaga. Kaya pala sabi ko, familiar na familiar yung amoy.
Smiley, may tanong ako. Bakit mo naman biglang chinek yung locker ko? Hindi mo naman ginagawa yan dati.
Yung mga frogs, binigay nila yung susi ng locker mo. Sabi nila buksan ko, may makikita daw akong di maganda.
Diana, yung mga frogs. Ah, yung mga frogs.
Si Blandy yung nagbigay ng susi. May ebidensya daw sa locker mo na niloloko mo ko.
Blandy? Anong Blandy? Nagugutom si Blandy. Tara na, girls.
Kita mo na, dapat di ka nakinig sa kanila eh. Oo, huwag kang makikinig sa mga palaka.
Smiley, kung gusto mong tumagal tayo, hindi ka dapat nakikinig sa Blandy na yan. Dapat kausapin mo ko ng diretsyo.
Babe, sorry talaga, sorry.
Diana, may gagawin pa tayo. Okay, Smiley, mamaya na lang. See you.
Saan ka pupunta? Anong gagawin mo?
Saan ako pupunta? Makikipag-date sa iba.
Anong sabi mo?
Joke lang.
Oh, baliw tong blanding to. Kita mo na, Smiley, hindi mo kailangan mag-umpisa ng away agad. Ano, Max? Game na. Tatalunin kita ngayon. Humanda ka.
I got problems on problems on problems on problems on problems on problems I solve them. I run through the money, the pressure be calling. Left on my blessings, I feel like I'm falling. The birdie is back.
Girls, Diana, wala nang atrasan.
Tell me I'm garbage.
Okay, girls, wala nang atrasan. Gagawin ko to. Turuan natin ng leksyon tong kitty na to. Victory! Victory! Bunnies are the best! Bunnies are the best! Victory!
Oh, ano, Kitty? Nakapag-practice ka na. Tara na.
Girls, hindi pa ako tapos. Hindi! Hindi ka namin hihintayin ng isang oras. Tara na! Let's go! Kitty, sabi ko na nga ba nandito ka? Tara, mag-usap tayo.
Hindi! Hindi siya makikipag-usap sa'yo.
Kayo, hindi makikipag-usap sa akin. Siya makikipag-usap. Kitty, saan ka pupunta? Halika dito. Diana, wala na tayong pag-uusapan. Kunin mo na tong pom-pom sa ang lagkit. Wow, ang bastos niya. Ihagis mo dyan sa floor. Okay, ano nang sasabihin mo? Bilisan mo na. Hinihintay ako ng mga friends ko sa labas. Nakalimutan mo na ba kung anong team ka bago ka naging bunny? Oo nga, di ba frogs ka dati? Kung nakalimutan mo na, ipapaalala namin sa'yo. Ano ko dati? Maganda, maganda ako lagi. Siyempre naman, Kitty, maganda ka lagi. Pero ngayon...
Hindi ka na bunny.
Alisin mo na yung bunny uniform.
Hindi ka nakasama sa team namin.
O ayan, magpalit ka na ng uniform. Pero ayoko na maging frogs.
Kitty, wala akong pakialam kung ayaw mo na maging frogs. Basta, ibalik mo na yung bunny uniform.
Ano, kailangan mo ng tulong? Ha, Leila, tinanggal na siya sa bunny team.
Yana, bagay lang sa kanya yan.
Leila, friend natin siya.
Yana, hindi natin siya friend. Tayo lang dalawa.
Tama. <laughs> Diana, please, hayaan mo ko mag-explain.
Sorry, Kitty. Ilang beses na rin kita trinay kausapin. Kitty, wala ka ng pag-asa.
Pumunta ka na sa friends mo, si Yana tsaka Leila. Pero girls,
Bye, Kitty!
<laughs> Nagkamali ako. Hindi na ako bunny ngayon. <laughs> Guys, naaawa ako kay Kitty. Pero kasalanan niya lahat. Sana ma-realize niya lahat ng mali niya. Guys, like and subscribe to the channel. And don't forget to click the bell. See you on our next episodes. Bye!
On track, now we going way up. Now we going way up. Now we going. On track, now we going way up. Now we going way up. Now we going. Keep the same energy. Work on being better when I'm 70. Your drip is just a water spring. You know I drip different, this the seven seas. I deal with life different, make that lemon squeeze. Went off for my style and identity. Better bounce back and get the cheddar cheese.